Panaginip at kahulugan ng langgam. Tapusin niyo itong video na ito para malaman niyo kung ano ang kahulugan ng langgam sa inyong panaginip. Kasi meron siyang positive at negative. So bago ko ipagpatuloy ito, huwag niyo kalimutan i-share at i-like ang aking videos. Ang nakakakita ng mga langgam sa tahanan ay nagbabala sa sakit sa pamilya. So, totoo po ito. Depende kung anong langgam ang makikita nyo. Pag nakakita kayo ng langgam na itim na gumagapang sa inyong pagkain, yung langgam na masakit mangagat, at saka yung langgam na pula na gumagapang sa inyong pagkain, yan po ay may paparating na problema or isa sa pamilya na aksidente or nagkasakit. Kung ikaw ay nakakita ng langgam sa iyong trabaho, ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pamamagitan ng pagtatyaga. Bagamat magkakaroon ka ng ilang mga paghihirap na malalampasan mo ang mga pagsubok. Ang mga langgam na itim na hindi mangangagat at gumagapang sa ibabaw ng pagkain, ito ay isang magandang sign na may paparating na grasya na hindi inaasahan. Totoo po yun. Basta hindi yung langgam na mangangagat. Kasi may langgam na itim na yung alam mo yung gumagapang sa loob ng bahay, ang dami. Pero hindi siya nangangagat. So maganda po yung langgam na yun. Kung nakakita ka ng langgam na pula, ito ay hindi magandang sign. May mga problemang paparating na hindi mo inaasahan. Lalo na yung langgam na pabalik-balik sa loob ng bahay at gumagapang sa pagkain o kahit saang gumagapang. Yan po ay palatandaan na hindi maganda. Pag nakakita ka ng maraming langgam na gumagapang sa bigas, ito po ay hindi kanais-nais at ang pangit po ito dahil nagdadala po ito ng malaking problema sa iyong pamilya or may isa sa pamilyang naaksidente or nagkakakasakit. So, totoo po ito pero nasa inyo po kung maniwala kayo hindi. So, ito ay nagtataka ako dito sa loob ng bahay. Bakit nyo itong langgam na to pabalik-balik? Ang dami talaga. Tapos, ang dami sa bigas. Doon pa sila gumagapang. So, yun po ay hindi maganda. So, yung langgam na yun ay parang nagdala siya ng malas o palatandaan na may mga mangyayari sa iyong pamilya or ang laki ng problema na kailangan mong paghandaan or dapat lakasan mo ang iyong loob.
Kung nakakita ka ng langgam sa loob ng bahay, ito ay magandang sign. Kung ang langgam ay itim na malalaki at hindi nangangagat, ito ay naghahatid ng swerte. Pero kung ang langgam ay pula na pumapasok sa inyong bahay, yan po ay nagbabala na may mga problema na mabigat at dapat lakasan mo ang iyong loob. So, totoo po yan kasi nangyayari na po yan sa akin. So, yan po ay hindi talaga maganda yung mga langgam na itim, itim na maliit na masakit mangagat at saka yung pula na maliit na masakit mangagat, saka pabalik-balik sa loob ng bahay at saka sa pagkain. Hindi talaga po maganda yan. Kung meron kayong mga katanungan, pwede kayo mag-comment dyan sa baba kasi sasagutin ko po yan. So, nasa inyo lang po yun kung maniniwala kayo or hindi. Basta ang langgam na ganito, pulang maliliit, masakit mangagat at maitim na langgam na masakit mangagat, yan po ay nagbabala na merong hindi maganda. Pero kung nakakita ka ng langgam na malaki na maitim, tapos hindi yan nangangagat, gumagapang ang dami. So maganda po yan, nagdadala po sila ng swerte. So salamat po sa inyong panonood sa aking video. Huwag niyo kalimutan i-share at i-like sa aking video. Salamat po. Bye! Ingat po kayong lahat.